Mabungahang bagong tuig pa ba nabawans buwans atong so, taon kung unsa ang mga nagpunang na servisyo na ginatangyag sa City Mayor's Office. Una, ang Oplan Kalinaw, serbisyong barangay na upat na katuig o padayon nga nagahatag o libreng serbisyo sa matag barangay sa syudad. Ikaduha, ang tulimo sagot ko alang sa mga kabatan unang lalaki sunod, adunay libre nga anti-rabies vaccine. Adunaw sab, boreal assistance o porinaria ng masa. O ang medical assistance, isip dugang tabang pinansyal sa mga nanginahanglan. Doon lang kamo sa mga personahe sa City Mayor's Office. Kay sila, andam nga giyahan sa inyong mga tuyo. Ang opisina Abli Lunes, Hangto Dianes, alas 8 sa buntag, hantod alas 5 sa hapon. Nga nahimutang sa 3rd floor, New City Hall, Barangay J.P. Laurel, Panabo City. Ang opisina ni Mayor Relampagos, andam mo tabang, obserbisyohan ang tanang panabawans.